Eto oh, si Idol oh. Alam ko gustong-gusto niya magkaroon ng rider. At talagang tinetesting-testing pa niya oh. Hop, kumakambyo pa. Baka makita niya ako, baka mapahiya kasi siya pag nakita niya binibidyoan ko siya eh. Ayan oh. Pwede niyang hiramin yung motorsiklo sa akin.
Hello.
Kung gusto niya, pahiram ko sa kanya yan. Marami talagang may gusto ng rider. Oh, kumakarera. <laughs> Kumakarera si Idol, oh. Diba? Feel na feel niya talaga yung naka-rider, oh. Pumipiga pa lang sinyador, oh. Oh, pumipiga, sumasagad, oh. Grabe, oh. Oh. <laughs> Nakita niya yata ako, ah. Nakita niya yata ako, ah, nagbibideo. Bumabomba-bomba pa, oh. Iba talaga ang dating kapag naka-Raider 150. Talagang marami nag-aasam dati na magkaroon ng ganitong klase ng motor. Napakaangas naman talaga ng Raider 150.